Magpapakain po tayo ngayon mga kababoy dito sa ating mga biik na mga bagong walay. Uh, sila po ngayon ay uh, isang buwan na mula nang uh, pinanganak. Pero twenty-nine days pa lang po kahapon ay winalay na po natin sila. Uh, kaya ngayon ay isang araw na po na nawalay sila sa kanilang mama pig. Kung nakikita nyo po, malalakas na po talaga sila kumain. At ang gamit po natin sa kanila ngayon ay naka-dry feed. So kahapon po, uh, simula nang uh, tinuruan natin silang pakainin, yung ginamit po natin ay with, with feeding at nilalagyan po natin yung uh, sikreto po natin paano po tayo magturo ng uh, pagkain sa mga biik, yung nilalagyan po natin ng mga dahon-dahon. So panoorin niyo na lang po mga kababoy yung mga previous videos ko para malaman niyo po yung sikreto ko po, paano ko po napakain or naturuan yung mga biik ng mabilis, wala pong kahirap-hirap. Yung iba, three days, five days ay tinuturuan na nilang uh, patikimin. Pero tayo po, third week na po natin na turuan talaga na pakainin yung ating mga biik at walang kahirap-hirap ay kumain po sila agad-agad. Pero ngayon po ay uh, dry feeding po yung binigay natin kasi kaninang umaga uh, sinubukan ko silang bigyan ng uh, feed sa sahig. Dahil sa sobrang ingay po nila mga kababoy, oras-oras po, ganun pa rin kasi nagtatawag yung uh, inahin. Ay oras-oras din po sila humihingi. So pag ingay, pag nag-iingay po sila, nilalagyan ko na lang po sila ng uh, feed sa sahig. Kung nakikita nyo po, puti po yung sahig natin dahil yan po ay uh, feeds. Tapos yung inahin po natin, ito ay uh, sobrang putok na putok po yung uh, didi niya at nilalangaw po siya, kaya maya-maya ko po winawalis at Nila, uh, nila, nilalagyan ng tubig yung sahig kasi nga maraming langaw dahil nga dun sa gatas. At kanina po, napurga na po natin to. At yun po ay paghahanda na naman uh, para po sa susunod na uh, maglandi po yung ating uh, inahin. So mga kababoy, meron po akong uh, pinakasikreto na ginawa dito sa ating mga bagong walay na biik. At uh, ito po ay uh, nasubukan ko na rin po at kung nakikita nyo, wala pong nagtatae talaga sa aking mga biik. Kaya garantisado po na okay po yung uh, ganito po na uh, mga paraan. So kahapon, yung pagwalay po natin sa kanila ng twenty-nine days, pinakain ko po sila ng uh, saging saba. Uh, may nagturo lang po sa akin nun. At kaninang umaga din, pinakain din natin sila. Tapos yung tubig naman po, nilagyan po natin ng Apralite kahapon at saka sa Uh, ngayon. So, naubusan na po ako ng Apralite. So, hanggang dalawang araw. So, dapat tatlong araw daw po sana lalagyan yung Apralite na ang tubig. Pero, naubusan na po ako kaya dalawang araw ko lang po lalagyan ng Apralite. So, yun po ay mga uh, pag-iiwas po sa uh, magiging sanhi po ng uh, pagtatae ng mga biik kung mga bagong walay. Kasi, syempre po, stress po sila. Kaya, ginagawa po natin yun. Pero, dahil itong pong kulungan nila ay uh, uh, karugtong po doon sa inahin, kaya familiar na po sila, kaya hindi na po sila masyadong stress. Yun nga lang, yung pag nagtatawag yung inahin, talagang maiingay po sila. Kaya bilis, bilis, bilis po na pinapakain ko po sila agad para hindi po magiging disturbo sa ating mga kapitbahay. So wala po tayong naging problema mga kababoy, malakas po sila kumain, malulusog at marunong na din po sila, malakas na rin po uminom ng tubig. Sa isang araw, dalawang beses po ako naglalagay ng tubig dun sa uh, galon at hindi po sila talaga nagtae. So ito lang po yung kagandahan mga kababoy dahil maaga po natin tinuruan yung ating mga biik kumain ng mga dahon-dahon habang uh, nagbibigay tayo ng merenda sa ating inahin ay sumasali na rin po sila sa kain. Kaya na-ready po natin yung bituka ng ating mga uh, biik. Nagdidis ng gatas sa inahin ay uh, kumain din ng uh, feeds at kumain ng dahon-dahon. Kaya nung winalay po natin ay hindi po tayo nahirapan paano po sila pakainin. So ito lang po muna yung update natin mga kababoy. One month old na po yung ating mga biik at uh, winalay po natin kahapon twenty-nine days old. So happy farming po sa lahat!